Oh, ha? Good morning nga pala sa inyo lahat. At ano, umaambon. Parang semi-ulan na eh. <laughs> Parang semi-ulan na. Oh, pero kagabi, umulan hanggang kanina. Pero ngayon, ambon-ambon na lang. Kaya makakapagpakain na tayo ng mga alaga. So, eto nga pala yung aking sisiw. Pa 3 months old sila. Ulit, ulit, ulit. 3 months old no pala. Good morning sa inyo lahat. Umulan, no? Pero mahina lang. Ito nga pala yung aming mga sisiw. 3 months old. Papuntang 4 months old. Maganda yung balahibo. Yan. Mabasa lang pero maganda yung tubo. Walang damage. Relax. Malulusog, matataba. Oh. Ha? Matabang mga sisiw. Pogi. Malaking bulas actually. Di ba? Ito pa yung kapatid niya. Ayan ang kapatid. Si Otlum yan. Mas pogi yan kaysa dito. Kasi mas kumpleto balahibo niyan. Tsaka mas light ang kulay, no? Di ba? Ngayon, marami nagtatanong, ha? Marami, as in. Na paano daw ba magpataba ng sisiw na payat? O ano daw bang ginagawa ko sa mga sisiw ko na bakit kahit sa video nakikita nila maganda daw yung katawan, tsaka maganda yung tubo, balahibo. Eto, wala silang problema sa protein eh. Kaya maganda yung tubo nila. Hindi sila malakas umubos ng protina sa mga kinakain. Nadidistribute nila mabuti yung protein nila. Kaya maganda yung tubo ng balahibo. Di katulad ni Rudy. Ano siya sa protein, para malakas siya sa protein. Kaya nilalagyan namin siya ng karne tsaka itlog. Oh. So maraming tatanong, pero dun sa kabilang ano, sa kabila naming platform, no, sa TikTok, kung paano daw ba pabukain ang katawan ng payatot na manok. Tsaka nagtatanong din sila anong iginagamot namin sa may sipon naming sisiw na 1 month old. Pero 1 month old, di pa kami nagkaroon ng sipon ng 1 month old kasi nasa brooder pa yun eh.
Nasa mami pa siya.
Hindi pa yan bumababa kaya hindi pa yan nagkakasakit eh. Malaria yun. Nagkakamalarya yung mga nasa brooder. Minsan, tinatamaan ng malaria kung nakagat sila ng lamok na malaria carrier. Ngayon, ito ang technique namin para mapanatili namin ganito yung itsura ng mga sisiw namin. Malusog, akala mo, ano, lumba-lumba siya eh. <laughs> Pag sisiw, okay lang na matabang mataba siya. Kasi sisiw pa naman ginagamit niya yung taba niya sa paglaki niya eh. Pero pag malaki na, syempre, kokontrolin mo na kasi baka magkaroon ng tinatawag na sapola.
Yung sa Kapampangan, bugal tawag namin dun eh. Yung sa puwet, yung may taba siya sa puwet. Well, dito ko sila nilalagay ngayon kasi pag maulan para hindi maputik. Ayan, dalawa sila dyan. Hindi na sila pinagsasama sa pen kasi nag-aaway. Oh. So ito yung mga koleksyon ko ng pinapakain, no? <laughs> Kasi umuulan. Nililinisan ko na yung mga kainan. Ayan, para ready na. Ito kay ano to, kaya nakahiwalay na to, tinan mo. Kay Rudy to eh. Kasi special child yun eh. Hiwalay ko, baka mahabigay ko sa iba.
Mhm.
Oh. Ayan, lahat sila. Ito si Otlom at saka si Tikbalang. Ganito ang ginagawa ko para sila'y maganda ang bulas. O, sinusundan ko lang yung programa ng Thunderbird. Diba? Pag sisiw yung chick booster, kapag 2 to 4 months old, ito. Stag developer na pang ranging. Although hindi sila naka-range sa ngayon. Pero nasa bundok, naka-range sila. Tapos, pag 4 months old, stag developer na naman. Pero iba na yung itsura ng packaging, ano na, orange. Tapos pag 6 months na, Enertone na. Ganun.
Enertone na katulad ng pagkain ni Rudy.
Ni Rudy, oh. Pero yung mga ordinary, oh, ito, yan. Ano, crumbles siya, crumbles. Yan, sinusundan ko lang yan. Ngayon, kapag payat, syempre, may mga manok na minsan payat. Oh, yan. Ang nilalagay kong vitamin sa mga payat na manok. Pero ito, hindi naman to papatabain yung manok mo. Ayon sa aming observation. Yan, Thunderbird Red Cell. Ito kasi, ang ginagawa nito, papatakawin niya yung manok mo, magiging matakaw. Ewan kung bakit magkakaroon siya ng gana. Ganyan yung ginawa namin kay Rudy eh. Maanong kumain niya ni dati nung sisiw siya. Yung una malakas kumain, tapos bigla siyang huminang kumain. Pero hindi siya pumayat. Ah. Lagyan namin ito. Tumakaw. Ganun din yung dalawang yun. Nung nag-chick booster, tapos nag-iba sila ng pagkain, tumamlay silang kumain kasi parang hindi sila sanay dun sa chick booster, kulay parang madilaw-dilaw yun eh. Tapos yung stag developer, pula. So parang naninibago sila. Linagyan ko nito, tumakaw. Kailangan sa mga manok na payat, tumakaw. Maging matakaw sila para malakas silang kumain, hindi sila nagtitira. Ngayon, kung naman matakaw ang manok mo, At hindi siya tumataba. Bulate. Bulate naman yan. So, pupurgahin mo lang yun. No? Anong brand ng pamurga? Organic. Pero, syempre, nasa inyo kung anong available sa inyo. Pero pwede nyong order yung Organic sa aming TikTok account, yung sa shop namin. No? Tapos, kapag may sipon, sabi, 1 month old, hindi ko pa naranasan, pero yung mga 2 months, yan, meron nang nagsasipon. Ito yung ginagamit namin, Tilmoco. Kahit anong age, 7 drops. Sa matatanda, 10 drops na nilalagay ko. Pag bata, 7 drops. Every day, for 3 days, tuyo kagad ang sipon yan. Tilmoco. Mabibili to sa aming TikTok shop. Punta lang kayo dun sa TikTok account namin, Barangay Dona. Tapos, click nyo lang yung shop namin. Merong shop icon dun, yung parang bag na maliit dun sa gilid. Oh. Tapos, yun. Tilmoco. Napakabisa. Talaga matutuyot ang sipon. Mamamaga ng muka, halak, pisik. Panalo to. So, therefore, eto. No? So, magbibigay ka lang nito ng Red Cell 3 times a week sa mga payat na. 3 times a week. Ilang patak? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, kakainin naman nila yan. Ngayon, kung hindi naman payat yung mga manok mo, hindi naman payat, no? Pwede ka pa rin magbigay nito. Twice a week. Twice a week. Maganda kasi ito talaga, pumupula yung mukha nila kahit sisiw pa lang sila. Ayun, kaya nga medyo pula na yung mukha kahit sisiw pa. Dahil nga dito. Pero sa ngayon, siyempre malamig. Kahit pula yung mukha mo, malamig eh. So therefore, let's pakain. Eat. Eat all you can, no? Yan. Inuna na, si Tikbalang, inuna na yung mga patak. <laughs> Si Otlum, ano, mild-mild lang siyang kumain. Yan, oh. Oh, di ba?
Yan ang ginagawa namin sa mga alaga namin payatot na manok. Although, madalang lang kami magkaroon ng payatot. Usually, kapag nagkasakit, magiging payatot yan. O kaya na malaria siya na naagapan, magiging payatot. Pero yung normal na manok na kapag basta payatot na siya basta-basta, wala kami nagkakaroon ng gano'n. Kadalasan, nagkaroon ng sakit or bagong manok namin na sisiw na payatot. So, yan ang ginagawa namin. Kailangan lang siyang maging matakaw para tumaba. Ngayon, kung matakaw, pero hindi siya tumataba, may bulati yun. Purgahin mo lang. O paliguan mo rin ng shampoo ng manok para kung may kuto siya na kumakain ng mga nutrients ng katawan niya. Yun. Lahat, tanggalin mo yung mga parasite niya sa katawan. Baka sakaling tumaba na siya. No? O kaya, meron siyang sakit kaya hindi siya tumataba. Gamutin mo muna. No? Para mas madali mo siyang mapataba. So, sa lahat ng mga nagtatanong sa aming TikTok account na sabihin ko na lang sa kanila na manood sila dito para dumami yung subscriber namin. Sa mga hindi pa nagsasubscribe na bagong nanonood, pasubscribe naman kami, please. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam. Maulan, paalam.
Paalam!
O, kayong dalawa. Ubusin nyo na agad yan. Baka mabasa pa ng ulan.